Ma! May tumawag sa'yo!
Sino yan?
Si Ate Buday!
Hindi ko talaga kaya dito, Ring.
Nung bago ka pa sa abroad, grabe yung iyak mo, natatakot ka talaga sa amo mo. Nung bago ka pa sa abroad, grabe yung sipag mo. Lahat ng trabaho inubos mo sa isang araw lang. <laughs> Kapag marinig mo yung pangalan mo, grabe na yung kaba. Parang lumipad na yung espiritu mo. Kahit anong utos ng amo, wala ka talagang reklamo. Kahit hindi ka ba kumakain, okay lang. <laughs> Kaya ang sakit-sakit ng katawan mo. Kahit isang litra, hinding-hindi talaga sasagot sa amo. Lagi na lang, yes madam, yes madam.
Yes, madam. Yes.
Ah! <laughs> Akala mo isang linggo ka lang talaga sa abroad.
Hindi ko kayang iwan ka. Hindi.
Ma, may tumawag sa'yo.
Sino yan?
Si Ate Buday.
Kumusta? Hindi ko talaga kaya dito, Ring. Grabe talaga yung trabaho, Ring.
Ring.
Mula umaga hanggang gabi na. <laughs> Gusto ko nang umuwi ng Pilipinas, Ring. Tapos yung amo ko, sinisigawan ako. <laughs> Alam mo ba, Ring? Bakit? Bakit? Yung mga nararanasan ko dito sa abroad, hindi ko talaga ito naranasan sa Pilipinas. <laughs> Hindi ka ba sinasaktan ng amo mo? Kung hindi ka sinasaktan ng amo mo, magtiis ka dyan. Magtiis ka kasi ang hirap ng pinagdaanan mo dito sa Pilipinas bago ka naka-abroad dyan. Isipin mo, Maring, yung lupa ninyo, nasangla mo na para lang maka-abroad.
Oo nga, no?
Huwag na huwag kang uuwi basta-basta. Dumiskarte ka. Ang dami ko palang pinagdadaanan sa Pilipinas, Ring, bago ako makapunta dito. Salamat, Ring! Salamat! Ang sakit ng katawan ko. <laughs>
Buday! Buday!
Yes, madam! Okay. <laughs> Aray, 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 aray.
Makalipas ang dalawang taon. Buday!
Madam!
Ayan na.
Yes, madam!
Kapag matagal na sa abroad, sobrang tapang na.
Hello, Ring.
Ring, nasaan ka?
Ah, nasa budiga, nagtago. Kasi yung amo ko utos ng utos.
Ring, parang matagal ka na dyan ah.
Oo, natapos na yung kontrata ko sa wakas.
Maring, maraming nagtatanong, uuwi ka ba daw ng Pilipinas? Pasalubong daw.
Pilipinas? Hindi ako uuwi ng Pilipinas, Ring. Dito lang ako, mag-extend.
Nung una, iyak ka ng iyak. Ngayon, hindi ka na uuwi ng Pilipinas. Ano ka ba?
Yes, madam!
Ala, sige Maring, parang tinatawag ka ng amo mo.
Oo, tinatawag ako ng amo ko pero hindi ako makinig. Bahala siya dyan. Kanina pa akong pagod na pagod dito. Pagod na pagod ako sa trabaho dito.
Maring, hindi ka natatakot?
Hayaan mo sila, Ring. Bahala sila, tawag ng tawag sa akin. Bahala sila. <laughs>
Halaka, nagbago ka na talaga, kabayan. <laughs> Pagbilang ng tatlo, nakatago na kayo. Oy! <laughs>
Yes, madam.
Galit na kapag uutusan. Hoy, kabayan, ano ka ba? Makalipas ang dalawampung taon.
Apo, alika. Tawagan mo nga yan si Buday. Yung kaibigan ko. Hello, Ring. Hello. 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 Sumagot ba? Hello. Hindi ka pa rin umuwi? Kumusta? Kaya mo pa ba? Pa, kaya pa rin ng katawan ko. <laughs> Matanda na tayo, kaya umuwi ka na. Oo, Ring. Last na talaga to, Ring. Uuwi na talaga ako. Last kontrata ko na lang to, Ring. Hindi mo na ako maabutan. Matanda na tayo, kaya umuwi ka na. Nagminopos ka na dyan. Halika na. Uuwi na ako, Ring. <laughs> Last kontrata ko na to. Senior citizen ka na. Umuwi ka na. Halika. Oo, sige. Ha? May trabaho pa ako. <laughs> Salamat, Ring. Madam.